Hello mga ka-GERDmate! Ngayon ay nandito tayo ulit sa aming kusina. Magluluto ako ng pagkain. Yan, ulam ang lulutuin ko ngayon. Ito yung ulam na to ay pwede nga ito sa may mga sakit na GERD. Ayan. Ito ay pritong manok. Pero wag po kayo matakot dahil hindi po ito deep fry. No? Ito ay piprito lang natin sa kaunting mantika. Ayan. Ito nga, ang gagamitin nating oil ay ang olive oil. Ang halo naman ng manok natin ay wala nang iba kundi asin lang. Yan, wag po kayo kakain ng pritong manok na may breading mix kasi harina po yun, di ba? Di ba? Pag pinirito yun, deep fry yun, sisipsipin niya yung mantika, didikit, yung mantika nandoon lang sa may halo ng breading mix, di ba? Naprito yung breading mix, tapos nandoon lang yung mantika. Yun po, wag po kayo kakain ng ganon. Ito ipapakita ko sa inyo ay pritong manok siya na pwede po sa may mga sakit na GERD. Ito po. Ito po, ayan. Yan yung gamit nating manok. Ang gamit kong manok ay chicken breast po yan. Yan. Tapos ito ang gagamitin na oil. Olive oil ang gagamitin. Tapos maglalagay lang ng kaunting asin. Ayan. Wait lang po, igagayat ko lang. Hati-hatiin ko lang. Ayan. Hinati ko siya. Ayan. Hinati-hati ko siya ng ganitong sukat. Ayan. Ngayon, lalagyan na lang natin siya ng asin. Asin. Tapos, yan.
Lamas-lamas.
Lamas-lamasin, sabi ng anak ko. Lamas-lamasin ng manok. Ayan. Yan lang yung bagay sa atin. Huwag tayong gagamit ng mga masyadong pampasarap pag magprito ng manok. Tsaka, hindi kailangan ng deep fry. Alam nyo po ba kasi, pag kumakain ng manok, karne, nakakadagdag po yan sa kalakasan natin. 'Di ba? Pag may sakit kang GERD, 'di ba? Mabilis kang dapuan ng sakit, mabilis kang manghina, mapagod, ayan. Kasi marami tayong iniiwasan ng mga pagkain. Kaya yan, kaya kailangan kumain pa rin tayo ng mga karne kasi mas pampalakas yan ng katawan. Yan, ipapakita ko na sa inyo paano prituhin. Ayan, nakapaglagay na ako ng manok. Konting mantika lang po yan, ha. Oh, talsikan ako eh. Sakit eh. Hindi po natin ito i-deep fry. Konting prito lang ito. Konting mantika. Aray, ang sakit talaga ng sakit. Dagdag ko tayo sa kabila. Aray, aray. Ba yan? Hindi po pwede magprito na hindi nasasaktan. Balik ay, wait. Ayan, lagyan ko dito sa baba. Aray ko talaga. Ang Ayan. Oh, grabe, sakit. Ganyan lang, hintay lang natin mag-brown konti. Ayan, nag-brown-brown na siya. Hinihintay ko lang mag-brown yung kabila. Ayan. Ang gamit ko pong mantika dyan ay itong olive oil. Ayan, ang tatak na mantika na gamit ko. Ayan, ngayon luto na ang ating pritong manok. Ayan, kung mapapansin ninyo, wala siya masyadong mantika. O, di ba? Walang masyadong mantika kasi kung yung kakainin ninyo na pritong manok, yung tulad ng mga, yung ano ba yan? Chicken Joy, yung sa Jollibee, ayan. May breading mix yun eh. Nandoon lang yung mantika sa breading mix. Yun yung bawal sa atin. Pero yung mga ganitong pagluluto lang, asin lang, tas konting mantika, hindi po yan bawal sa atin. Kasi alam nyo po ba na mahalaga sa atin yung karne sa katawan natin. Kasi ano po yan eh, pampalakas po yan ng katawan natin. Yung karne ng baboy, ng baka. Pero dahil nga may GERD kayo, wag mo na siguro magbaboy, baka, no? Kasi nga mahirap tunawin yon. So, ang pinakamaganda talaga sa atin ay yung karne ng manok. Ayan, yung chicken breast, tapos yung mga karne ng isda. Ayan, napakaganda po niya sa kalusugan natin. Kaya yan, napakabilis lang lutuin. At ito nga yung salad ko, no, niluto ko nakaraan. <laughs> Okay pa, buhay pa siya. Pwedeng pwede ba? Yun, maraming salamat. Bye-bye po.